Dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. Pag may pagkakataon ay pinag-aagawan, kaya naman di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Shout out! Yo, magandang umaga. Gusto ko lang batiin ng maligayang kaarawan si Idol Sir Gloc-9 ng siyempre happy birthday.
Tawagin ka na tagahanga dahil batid mo ako'y naniniwalang ikaw ay aking kapatid.
Maraming salamat sa magaganda at makabuluhang musika.
Kaibigan na sa akin ay naghahatid
Alam ko hindi ka nagpahinga sa paggawa ng music, bagong kanta, pakikipag-collab sa ibang artist. So saludo sa iyo Sir Gloc-9, happy happy birthday. So maayos na kalusugan palagi sa iyo. Maraming birthdays to come. So yun. Happy birthday Sir Gloc-9. Happy birthday! So ngayon ay puro tayo, siyempre tugtugan natin ngayon, puro Gloc-9 yan. Nakaset yung playlist ko as Gloc-9 songs. Hindi ako naka-random ngayon.
Hinawakan mo rin ang aking kamay, ang iyong maging gabay at pinayagan mo makatawid ako Bago pa matapos ang okay lang kahit di boto
Ako sa iyong tulay. Ito sa akin yung parents mo, kasi tayong magkasalo sa tindahan ng lumpia ni Mang Carding. Inubos mo basta wala akong kay kahit nasa mumurahin lang kita. Tatambay sa ukay-ukay, bumibili siya ng pangtulog niya. Sa kotseng maganda, niya rin na maranasan maglaba. Sandang nang sinagot niya, okay na tumba. Tatay ko ay businessman.
Buti lang ang mabuti at ang masamay itapon yan ang natutunan ko nang tumagal at lumamon sa bunganga ng hayop. Kapag hangal ay malalamon ng matatalas na pangil. Umiwas ka sa kaya ang dapat mong puntiryahin Lapitan mo, huwag kang matakot kahit nakaangil.
Dahil ay marahil.
Hanapin, nakatago man sa talahib Tapikin mo ang sarili mong balikat.
o pilapil. Bakit?
Kasi yan ang tunay at walang kasamang inggit.
Balikin, balikin.
Maliit man ngayon,
Walang makakapantay sa luto mo, Linda.
Laging
nag-aabang sa ulam mong tinda. Huling-huli mo ang panglasa ko.
Bumabalik-balik na parang halik sa Labi ko mapansin.
<clears throat> Walang kapares ang pares, mapapalogi sa bopis. Ngunit bakit ba nakasara ka na sa gabi? Kayakap mo iba-iba. May isang bagay pa nakapagtataka, ewan ko, parang may bang kwento to. Angat pa ka sa paglakad mo, pinto'y malampasan, hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya't ang payo ko sa'yo, huminahon ka. Woo! Tama-tama ah.
Kilala mo ba yon? Katatapos lang ang palaging tanong ay pang-ilon.
Simula pa lamang to, huwag kang malilito. Ito ang kauna-unahang kanta ko sa pangpito.
Ano bang sabi ko?
Nakinig ka ba dati?
Parang gamot na di ininom kapag may Panigurado to na para bang Nabubulok na sikmura.
Bulate. Umatake, take. Kailangan mong tumae.
Mawalang
Galang na at pasintabi po, magkaprangkahan na sa mga balik ko. Pag ganitong katinding traffic dito sa EDSA, maganda talaga pag may baon kang magandang sound trip sa biyahe. Para hindi ka mainip, para hindi ka antukin, para hindi ka maboring. Grabe si Gary Valenciano dito. Grabe ng ba ano niya, no? Adlib ano niya. Second voice. Ay handa kang sumayaw, alang-alang sa pangarap mo. Ano? Uy, lobat na yung ano ko. <laughs> Walang pumapalak, lobat na yung aking intercom. Pukang, pukang anak. Puti ang ina. Hindi ako marunong na sumuko, buti na lang sanay na ako na madapa. Buti na lang hindi nakinig sa mga tutol, naniwalang magbubunga ang mga katha. Buti na lang inalam ang nararapat, buti na lang inakyat ang bakod, naging hindi ako marunong na sumuko. Bumagsak man ng mga talukop ng mga mata.
Buti na lang sanay na ako na madapa. Buti na lang hindi nakinig sa mga tutol. Let's go! Tandang-tanda ko pa nung pinili ko ang daraanan ko pang makapunta. Anak ko sa panaginip ko. Kung tanda lang yan ang sabi nila, tatapakan ang mga trabaho mo para lang hindi makita ng iba. Awitin na ng mga sinabi ko, pag napatunayan mo na mali sila, hahatakin sa ilalim, sinungaling ang hangarin. Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas sa pader, pinapaligiran, at nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami yang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang putas ang bubong, mga platot kutsara na hindi kilala ang tutong, kaya kanin ay simputi ng gatas na nasa kahon. Kahit na hindi Pasko sa lamesa ay mayamon ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. Pag may pagkakataon ay pinag-aagawan, kaya naman di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Shout out! <laughs> Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. -1 pa tong ano ko na-play ko ah. Let's go! Mama, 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 mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam nyo bang pantakal ng bigas namin ay hindi puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpi-tagping yero sa gabi. Sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takore, uling-uling. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina. Sa umagay aming banyo, ang aking inay na may kayamanan ng isang kaldero na nagagamit lang pag ang aking ama ay sumweldo, pero kulang na po pa rin. Kulang na tuyot asin ng 50 pesos sa magapoy pagkakasyahin. Di ko alam kung talaga maraming harang o mataas lang ang bako o nagbubulag-bulagan lamang po kayo dahil sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya bato, bato sa langit, bato, bato. Kinapos pa ako dun ah. Woo! Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Hey, yeah. Oh.
Let's go! Ay, traffic!
Low battery.
Uy, lobat. Let's go! Di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Hey! Tang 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 tang. Uy!
Madami tayong problemang pinagdaraanan.
Liwanag by Francis NX Gloc-9.
Pero isa lang ang dapat natin gawin.
Low battery.
Hanapin natin ang liwanag.
Bakit di mo pagbigyan at pintuan ang siyang hinahanap mo? Nariyan lang sa puso mo. Bakit di mo pagbigyan at pintuan mo'y buksan at siyang hinahanap mo? Nariyan lang sa mga salitang aking isinulat
Makinig sa mga salitang aking isinulat at buksan ang mga mata na hindi nakamulat.
na hindi nakamulat.
Matagal ko nang gustong lahat kayo'y kausapin.
Lahat kayo'y kausapin.
Huwag mawalan ng pag-asa, ano man ang suliranin. Bawat kirot, bawat sakit na iyong nararamdaman, manalig ka lamang at ito'y malalampasan.
Bawat kirot, bawat sakit na iyong nararamdaman, hindi nalalampasan. Sa pagsindi ng kandila, liwanag ang ibinigay. Paliwanag sa hangin sa bukal liwayway. Ang aking utak, inisip ng aking utak. Ang ng mikropono, mic check, ng mic sense, the mic stand so I can rap my friends.